to this video my guys nata sa tagong na bisita misa mong kamaguhangan nga sa hospital para maghatag o kalipay sayang nagtapok-tapok so na malipay siya makakita sa mga First time din na mo nagka-ubon sa isa sa Kenan, my guys. Salamat kay drive me sa akong anak, my guys. Huwag so, nakahulam siya sa ang lula o sakyanan. Nanawara ko mga, my guys. Marami mga sardinas, no? Kaya parirabuyag, pudbihan yung mga lawasan, yung pamilyahan ni Dako Gayo. So, marag-happy kung may wala na yung sa elevator, my guys. Yan, wala man kabalo mong kamungguhangan may guys. na din yung minibisita sa iya. Kabalo siyang bisita. Pero diliing una na kadagan. Yan, wala na lang din yung tanan magsoon may guys. Nga nabilin dapat siya may. Pero naguna na namang gulog Namiya sa'yo. Wa manlang lang nagulat. Pero sige lang. Kaya magabot abot na manggapon may sa ending. So pagkakita niya sa mga nangasyak siya. kay perta mong daghana. Ang kalipay na yang ibati, sangko sa langit o nilagpas pagani daw. So, agad siya nag-expect may guys na makompleto miya ng ablawa. So, lipay kaya siya, maski naghihigdaan ng tuod siya sa sakit. Pero, okay ra yan kayo yang ibati kaya nagtapok mantanan. Pero amung pagbisita may guys, bibo kay wala na ba siya gibati o kami nga naras nara siya sa igdaanan kay nagpuro raman may nagyagayaga in town. Nagsigay pangatawa, sulod sa so hospital na ingon magun siya mong gilaag diha. Pero ang kalipay nga nahatag na mo siyang kasing-kasing, diligil masugkad. Munang dako eh, pasalamat mga may guys, nga niabot mong tanandaraan. <laughs> Makita kayo sa video, nagsige na lang may kinatawa na. Kaya na na magbangon, ragun na. Kaya siya ugma na. Kaya kay kapoy pa daw siya. Mapil mo po yung ano. So mga kamaguangan may guys. Mora na po ni siya papa. Kaya siya may nagsuporta po. Nagitabangan niya mong mga Sa panahon na mong mga magpapa medyo maglisuro. Suporta sa mga. So siya lalay nalalay sa mong mga magpapa. pagpa na mung tanan. Mamabisag unsa na mo mag kabisi mo gahin din mig panahon kay panahon na siya ligon iya mang gihatag ang tanan sa mo tanan suporta ug isip isa ka igsoon ug labaw pa so in exchange sa mga yung ipakita nga narami kanunay sa panahon na siya nagkaliso tungod sa iyang sakit andam ug mo alalay sa iya ha salamat mo sa to thank you bye bye